So ayan guys, magagata tayo ngayon ng alimasag. Alimasag with sitaw at dahon ng uh, balinghoy, kamuting kahoy. Dahon ng kamuting kahoy. At ito ilalagay na nat ilalagay na natin guys kasi kulo na yung gata. Siyempre nilagyan ko na siya ng sangka. Basics lang, basic lang naman guys ang pag gata ng gulay. Ayan. Para naman maiba-ibang ulam natin guys ngayon. Ayan. So ito na nga, ilalagay na natin ang sitaw para may gulay. Ayan. Uh-huh. Siyempre, hinugasan natin yan guys. Sarap nito guys pag naluto na. Yummy, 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 yummy. So hintayin natin mahapok ang gulay guys. So ito na nga guys yung talbos ng uh, kamuting kahoy. Ilalagay ko na. Hindi na yan ginayat ng maliliit guys kasi yung pinaka mura lang na dahon ng uh, kinuha ko. So ilalagay na natin yan guys. Ayan. Pwede naman yan guys. Ayan. So pagluto na tong dahon na to is ready to eat na. Kain na na naman guys. Usok-usok lang guys. Ito na nga guys, luto ng ating uh, ginataang alimasag. Thank you for watching guys.